Guys, kumusta nang lahat? Matagal na hindi ako nakapag-video kasi ano, alam ninyo. <laughs> Okay. Um, ma alam ninyo, may na-receive akong parcel. Galing sa Ninja Van. Hindi ko alam, wala namang nakasulat kung saan galing. Pero naka-address sa akin. So, mag-unboxing tayo kung ano ito. At ito ay ano, hindi ko alam. Ano yun? Wala namang ano, nakasulat kung saan galing. Wala nakasulat. Ano, ano kaya to? Tignan natin. Nagulat ako kung ano to eh. Oh! Ha? GCash? Nakapangalan sa akin? What is this? Ano to? Sulat ni GCash? Ah! Uy! <laughs> May visa pala ng GCash, oh. Wow. Oh. May ano pala ng GCash. Visa. Ayun. Ayun. Nakaano na tayo. Hala. Salamat. May ano pala, oh, may may GCash na to ako. Oh, nakapangalan pa sa akin, oh. Uy, totoong ano ito. May ano siya. Oh. Ang expire niya is twenty twenty-nine. So, twenty-four ngayon, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Oh, may five years. Ay, ganun pala to. Hello, may, may ano ng, ano ng GCash. Thank you, GCash. At may ano ako, ayun. Ito siya, oh. May ano pala ng card ng GCash. Hindi na natin i-ano sa mobile, di ba? Kasi kung ma, ano yung telephone natin, kung, kung mawawala yung telephone natin, eh of course, nandoon na yung mga pera. So, mas kinalang ilagay natin dito sa GCash. Oo, pwede na rin palang, pwede rin palang ano, ma-withdraw din sa mga ano ng A T M. Ayos! Ayos! <laughs> Thank you! <laughs>